Si Knov ay isang highly skilled Nen user at isa sa mga pinakamatalinong karakter sa Hunter x Hunter. Kilala siya bilang isa sa mga tagapagsanay ni Gon at Killua sa panahon ng Chimera Ant Arc at kasama nila si Morel. Sa unang tingin, maaring mukhang hindi siya kasing lakas ng ibang hunters. Ngunit ang kanyang kakayahan sa Nen, diskarte at katalinuhan ang nagtatakda sa kanyang tunay na lakas. Narito ang isang malalim na pagsusuri sa kanyang kakayahan. Una, ang Nen abilities. Ang pangunahing lakas ni Knov ay nakasalalay sa kanyang mastery ng Nen. Siya ay isang manipulator, ngunit may talento rin siya sa iba pang Nen categories. Ang kanyang pangunahing kakayahan ay ang hide and seek o ang fourth dimensional mansion. Ang kanyang hide and seek ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang gumawa ng isang dimensional portal na humahantong sa isang mansion sa ibang dimensyon. Ang mansion na ito ay maraming silid na maaari niyang gamitin bilang imbakan, taguan o lugar ng teleportasyon. Sa pamamagitan ng kakayahang ito, nagagawa ni Knov ang mabilis ang paglipat ng lokasyon sa loob ng isang laban, naging hindi mahuli ang kalaban. Napakahusay din ito para sa stealth operations tulad ng kanyang ginawa sa Chimera Ant Arc, kung saan naglagay siya ng mga exit points para sa koponan ni Netero. Ang kanyang kakayahan ay hindi direktang nakakasira sa kalaban, kaya't nangangailangan siya ng proteksyon mula sa mga tulad ni Morel sa aktwal na labanan. Pangalawa, ang kanyang katalinuhan at diskarte. Si Knov ay hindi lamang nakatuon sa pisikal na lakas. Siya ay isang henyo sa estratehiya. Ang pagiging isang mataas na ranggo na hunters ay nangangailangan ng kakaibang talino. At napatunayan ni Knov ang kanyang kahusayan sa pagpaplano laban sa mga Chimera Ants. Ginamit niya ang kanyang mga portal upang mag-set up ng mga evacuation routes at ginawang mas mabilis na pagpasok at paglabas ng hunters sa teritoryo ng ants. Ang kanyang kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon ay nagpapakita ng kanyang pagiging isang perpektong support type hunter. Pangatlo, ang pisikal na lakas at sanay sa laban. Bagamat hindi siya nakikita bilang isang brute fighter tulad ni Uvogin o Biscuit, may sapat na lakas si Knov upang makipaglaban kapag kinakailangan. Sinasaad sa serye na ang mga hunters na nakapasok sa Ant Extermination Squad ay mga napiling eksperto, kaya't makakampante tayo na ang pisikal na kakayahan ni Knov ay higit pa sa karaniwan. Pang-apat, ang psychological weakness. Bagamat napakalakas ni Knov sa maraming aspeto, pinakita rin sa Chimera Ant Arc ang isa niyang malaking kahinaan, ang kanyang takot. Nang makaharap niya ang matinding aura ni Shia Puff, agad siyang nadala ng matinding takot. Dahil dito umatras siya mula sa frontline operation. Ano ang mga naging implikasyon nito? Ang reaksyon niya ay nagpapakita ng kahit gaano kalakas ang kanyang nen, hindi siya sanay sa pakikipaglaban sa mga halimaw na nagtataglay ng napakakilabot na aura. Subalit hindi nito binabawasan ang kanyang pagiging mahalagang miyembro ng koponan dahil sa kanyang logistical at strategic na contribution.
Panglima, Knov sa pagitan ng ibang hunters. Kung ikukumpara kay Morel, mas nakatuon si Knov sa pagiging support type fighter, habang si Morel ay nakilala sa direct combat. Gayunpaman ang kanilang kombinasyon ay mahusay na misyon ng extermination. Kung ihahambing kay Ging o Hisoka, mas limitado ang saklaw ng lakas ni Knov, ngunit nasa pinakamataas na antas pa rin siya kung ikukumpara sa iba pang mga ordinaryong hunters. Pang-anim, ang potensyal sa hinaharap. Kung si Knov ay magpapatuloy sa pagsasanay at harapin ang kanyang takot, maaari niyang gawing mas versatile ang kanyang nen ability. Halimbawa ang pagbuo ng mga portals na direkta nag-aambag sa opensa, tulad ng pag-teleport ng sandata o iba pang projectile, ay isang posibilidad na pwede niyang i-develop. Si Knov ay hindi isang karakter na pinagmamalaki ang pisikal na lakas tulad ng iba pang hunters. Ngunit ang kanyang katalinuhan, mastery sa nen, at kakayahang magplano ay ginagawa siyang isa sa mga pinakakapaki-pakinabang na hunter sa serye. Kung wala siya sa Chimera Ant Arc, ang buong misyon ay malamang na magkakabuhol-buhol. Gayunpaman ang kanyang takot na naging sagabal, kaya't maaring hindi niya maaabot ang kanyang buong potensyal. Sa huli, si Knov ay isang elite level hunter na may natatanging hanay ng kasanayan na mas angkop sa mga misyon ng estratehiya kaysa mga harapang labanan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.